Andito na kami sa Taytay Rizal. Ayun. Okay, tara na. Ganda oh. Taytay Rizal. Kunin ko muna yung pangalan.
Wala na, nandito sila.
Yan.
Huwag mo kasi zoom, pangit.
Hindi, kinuha ko lang yun.
Ayaw sila.
Hayaan mo lang.
Ba't alam mo ba kung saan sila pupunta?
Oh, ayan oh, sa loob.
Hindi pa naman nagsiselfone yun.
Hindi, tatakbo tayo.
Saan na?
Yun oh. Si Tiangge na sila. Mag-tiyangge-tiyangge muna tayo.
Dadaan ang Park Place.
Eh, ito po dito yung tinatawag nilang tiyangge. Kaya kailangan natin mamasyal. Hello. Ayun oh. Ganda.
Nag-vlog pa. <laughs> Nag-vlog.
<laughs> Nagba-vlog-vlog muna tayo.
Nagba-vlog.
Yun oh.
Saan to kaya? Yan?
Tig 100 oh. Ang ganda oh.
Dami pa yan doon. Ako, ano pa nakakuha ko?
Ay, ang ganda nun pula na yan. Oh, ang ganda sa shirt.
Ay, no, bra ka.
Ito oh, mga bra, panty, mura lang. Tara na, sino gustong sumama? Hali kayo.
Miyasa kami, miyasa kami, Adol.
Tiyanggi-tiyanggi tayo. Ang gaganda ng mga paninda dito, mura lang.
Daming bra ka.
Taytay Rizal to eh, dito pinakamura na mga damit, short, panty, bra. Yun oh. Pag sa tela, mura talaga dito.
Sandals, oh. Mamaya.
Ayun oh, sandals oh.
Dalawa, 180. Tag sa akin cash.
Yung duster oh. Yung sa'yo kaso ah, duster. <laughs>
Oo nga, mura lang yan dito. 50 lang, oh.
Hindi ko kayo oh. Yan.
Pero iba yung tela niya, no?
Mura.
Ano ba yung yun?
Ito mga kapitbahay ko to. Nakisali sila. Sumama din sila.
Pang
Magmama, mag-apo, kasama ko. Itong mga dalaginding.
Ano yung binigay Lola Myra?
Yun.
Panglakad mo yan. Dalawa. Hindi, wala kami. Mahaba mo yan eh.
Dami pala dito na makamura yung tinda. Yun o, namimili sila. Ako hindi ko alam kung ano kukunin ko dito, kung ano bilhin ko. Yan o, tag 50 lang. Oh, gaganda. Mga uso-uso ba sa mga dalaginding ngayon?
Ito, ito, gusto mo to?
Lagyan nyo pangalan kasi <laughs> magkaligawan kayo. Dapat iba-iba kulay.
Gusto nito. Black? Ayun, black. Oo. Gamit mo yung sa school mo para hindi ulit-ulit. Te?
Kasi yung kahit anong kulay, pares pa rin.
Para kahit mo ito. Tanggalin lang yun.
Sige, pili lang ng pili. Naghahantay lang <laughs> yung may-ari. <laughs> Ayun, tumatawa siya. Oh. Kasi sabi niya, oh, sige, pili lang kayo, sabi niya. Kuha lang kayo ng kuha. Sabi niya ganun. <laughs> Hindi, sila hindi naman sinabi, jokes lang.
May mga ano.
Dami kasi, mura lang eh. No, tumatawa siya kasi ang saya-saya niya kasi binilhan siya.
Ano yung kulay sabi niya? Gray?
May pera ka?
Oo.
Ay, ikaw.
Magkano ganyan?
Tanungin mo. Meron kasi sa'yo yan eh.
Hoy, magkano yan?
Magkano ganyan, kuya?
180, 90. Kuha ka ng dalawa.
Wala, 1,000 naman yung budget namin.
Lahat na yan.
Di isa.
Siya din daw.
Oh, ito sa'yo oh. Mamaya dun ka.
Ayan yung isa, magnanay, magmama, maglula. Yan sila, namimili na. Eh, itong bata na to, makulit-lit. Hi! Hi! Come on, dali! Hi!
Maulan ang gala ni baby.
Hello! Mga idol, ito yung bata namimili din kahit maulan, sugod ng sugod, ayun.
Namili na siya. <laughs>
Oh. <laughs> Hi!
Hi ka, hi. Hi. Flying kiss sa kanya, flying kiss.
Hi!
Wow, galing na. Sige. Grabe maglula, oh, namimili yung bata. Oo. <laughs> Mura kasi dito sa Taytay. Pero kung hindi maulan tong daming tao, maulan eh. Dito talaga yung bilihan ng mga damit. Tela.
Hindi nga po,
Lahat.
Mamaya na tayo.
Bag. Grabe to, duster.
Sigurado ka, mamaya mo, sayang yan.
Dapat sinubuinan mo, isukat mo muna, baka isukat mo muna, baka pagdating doon hindi mo masuot.
Sayang talaga yan.
Pwede naman isukat mo eh. Sukat mo lang dyan, oh. Okay. Nakapamili na sila. Yun talaga yung bata, oh.
Wow! Nanay, nakita niyo yung damit. Wow!
Hmm? Oh, bagay sa'yo yan.
Nakita niyo?
Gusto mo yan? Ay, may ganyan ka na. May ganyan eh.
Meron ka niyan eh. Yung ano lang ganito lang, yung malamig na sa katawan.
Magkano kaya yan, Day?
Ay, ewan ko, 100, ewan.
Yun, oh, ang ganda, oh. Pang baby.
<laughs>
Hmm.
Ay, pangit maganyan yan. Yung mga ganito lang mga ano.
Maulan kasi sumugod lang kami kaya wala ganong tao. Hi, baby. Paalam na, baby. Kay... Bye. Bye, baby. Bye na.
Kasya?
Mamaya naman tayo ulit.
Hindi kayo sa yan. May sabihan mo yan. Ito, oo.
Ha?
O, sino magdadala?
Ayan, oh. Lagayan namin ng binilhan namin, oh, malaking bag.
Oo, may mga.
Ako mamaya na ako mamili.
Tago lang yan.
Bibili din ako ng akin, pero mamaya pa.
Oh, ito ang ganda.
Yun ang nagkagulo sila. <laughs> Nagkagulo sila sa pinamilhan nila. Kahit maulan, sugod lang ng sugod, makapamili lang dito sa Taytay. Yun.
Monoblock.
Yung binata namin, oh, tignan mo. Hindi pa siya nakapamili. Mamaya pa yan. Yung iba meron na. Kami wala pa. Mamaya pa kami. O sige na dito. Dito lang muna tayo kasi mahaba na yung video natin.
Ayaw mo magbili? Ayaw mo? Tapos pamigay lang naman tayo.
Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye.
Dito naman tayo sa kabila.
Bye-bye. Hi, bye-bye.
Bye-bye daw. <laughs>